Sugatan ang isang babaeng high school student matapos na mabangga ng isang motorsiklo habang tumatawid sa kalsada kaninang umaga sa Barangay Tabon-Tabon, Daraga, Albay. Ayon sa imbestigasyon ng Daraga Municipal Police Station, galing sa bayan ng Daraga, tinatahak ng motorcycle rider ang Maharlika Highway at patungo sana sa lalawigan ng Sorsogon, subalit pagdating sa lugar ng insidente, nabangga nito ang biktima na nooy papasok na sana sa klase. Sa lakas ng impact, tumilapon din ang driver sa kaliwang bahagi ng isang nakahintong jeep sa gilid ng kalsada. Kapwa silang nagtamo ng sugat sa iba't ibang bahagi ng kanilang katawan at isinugod sa Bicol Regional Hospital and Medical Center o BRHMC sa bayan ng Daraga.
Wala naman pong masyadong nagtamo po ng injuries kasi sabi po sa akin ng investigator on case, yung parehas po nasa hospital, yung parehong involved po, yung nasagasaan at yung motor po na nakabunggo po.
Patuloy pa rin na iniimbestigahan ng pulisya ang insidente. Sa Barangay Villahermosa, parehong bayan, sugatan din ang isang driver matapos na maaksidente ang minamaneho nitong truck kahapon. Batay sa imbestigasyon ng Daraga MPS, mula Camarines Sur, biyahe sana patungong Sorsogon ang biktima nang mawala ng kontrol sa steering wheel ng kanyang minamanehong truck na nauwi sa pagkakabangga nito sa dalawang nakaparadang kotse at sa kanyang mga natamong sugat.
Isang may-ari ng sasakyan, undecided pa po kung magkakaso ba or what. Pero parang magsisettle na lang po sila. Yung isa naman po ayaw na, basta ipaayos lang daw po nung truck driver yung damage po ng sasakyan.
Iniimbestigahan pa rin ng pulisya ang pangyayari. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mae Encinares.